May naisip na ba kayong title sa thesis natin?
Wala nga eh. Since nandito na tayo sa bahay ni Marby at marami namang kakahuyan, bakit hindi tayo maghanap ng prutas na maaari nating gamitin sa thesis?
Kaya nga, tungkol din naman sa pagkain yung topic na binigay sa atin ni Ma'am eh.
Punta tayo sa sabi mo maraming kakahuyan.
Kaya nga, para masimulan agad natin ito.
Sige, magpapaalam muna ako kay Mama. Maalis muna kami kasi maghahanap kami ng prutas na pwede naming maging halimbawa sa aming gagawing thesis.
Sa kakahuyan kayo?
Natural ma, prutas ka, di ba?
Huwag mo kong biruin, Marby. Kumuha ka ng luya doon at ilagay mo sa iyong bulsa. Bigyan mo rin ang iyong mga kaibigan.
Okay po. Para saan ba ito, Ma?
May paniniwala kasi na pag pupunta ka sa ganyang lugar na hindi ka pamilyar, dapat magbulsa ka ng luya para hindi ka malapitan ng masasamang espiritu.
Ah, ganun pala yun.
Yun sa ninyo pag... So, ana,
Kumuha kayo.
Para saan to, Marby?
Para daw walang makalapit sa atin ng masasamang espiritu. Paniniwala yan nila, Mama. Ang dami talagang paniniwala ng mga Ilongga.
Sa secure din naman, maraming paniniwala. Kaya nga minsan nakakalito na eh. Pero wala namang masama kung susundin mo.
Totoo yan. Paiba-iba naman kasi yung paniniwala natin eh.
Maalis na kami!
Sige na, ingat kayo!
Opo, tita!
Naiihi ako. Tabi-tabi ako, tabi-tabi ako.
Init kaayo.
Bilisan mo naman, Jenzel!
Nagmamadali, Joel.
Oo, para matapos na natin to.
Kung ikaw kaya tapusin ko.
Tama na nga yan!
Tama na kayong dalawa dyan sa likod, ah.
Bago lang ba kayo dito?
Ah, opo.
Gusto niyo ba ng pagkain?
Uy, gusto niyo ba daw ng pagkain?
Huwag kayong kumain yan kasi bago lang tayo rito. May paniniwala kasi kami sa Iloilo na bawal kayong tumanggap kapag bago kayo sa ibang lugar.
Alam mo, Pambi, baka ikaw talaga ang anak ng nanay ko.
Tama na yan, guys. At saka kakakain lang natin. At isa pa, nakakatakot siyang tignan.
Kaya nga.
Ewan ko sa inyo.
Tara guys, may pagkain raw.
Ang taka mo talaga, Joel. Kakakain lang natin.
Libre eh.
O, eto, libre.
Salamat na lang po, Manong, pero busog pa po kasi kami eh. At saka kakakain lang namin.
Sige.
Sige ho, mauna na po kami.
Huwag na kayo magtiwala agad dyan. Hindi pa naman tayo taga dito.
Ewan ko dyan kay Joel.
KJ nyo kasi.
Di naman sa KJ kami, Joel. Nag-iingat lang kasi kawawa yung mga magulang natin kung anong mangyari sa atin.
Kaya nga!
Zel, bilisan mo nga yung lakad mo. Pakibilisan ang lakad. Mag-ingat kayo dyan. Uy, dandan kayo. Diyos ko.
Payong, di.
Ito na ba lahat?
Nasaan si Joel?
Since nandito na tayo sa bahay mo, Marby, at marami namang kakahuyan, bakit hindi tayo maghanap ng mga prutas na maaari nating gamitin sa thesis?
Kaya nga, tungkol, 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 tungkol. Ni Mami.
Punta tayo sa mga.
Go na.
Ma, alis na kami! Sige, ingat kayo! Opo, Ma!
May nga nang gatapok ta.
Opo, tita man mo.
Uy, gusto niyo ba daw kumain?
Gabi na kitingog dahil. Kasi
Alam mo, Pambi, baka ikaw ang anak ng...
May pagkain raw.
Ang taka mo talaga, Joel. Kakakain lang natin. Joel, kakakain lang natin.
Libre eh.
Oh, ito, libre.
Ay, wow, oh, ito!
Libre eh.
Oh, ito, libre. Libre.
It's your smile, your face, your lips that I miss.
Huwag na kayo magtiwala agad dyan. Di pa naman, dahil, dahil, dahil.
Ito na ba lahat?
Nasaan si Joel?
Ah!